Ano tanong mo, brother?
Yes, sir. Eh, tatanong ko lang po, Sir Chai, ang kamatayan po ba ay ipinanalangin din yung magkaroon ka ng mabuting kamatayan sa iyong buhay? O kasi mayroong mga masamang kamatayan katulad yung nalunod, nag-suicide, na aksidente, yung mga masasamang kamatayan. Sa buhay po ba ng tao kailangan ipagdasal din para magkaroon ng magandang kamatayan?
Hindi yun ang masamang kamatayan, brother. Oh, sige, tuloy.
Yun ba'y ipinagdarasal din?
Oo, kasi may mga tao in the past na nagre-request at nanghihingi ng mabuting kamatayan eh. Kasama na rin ako ron eh. Pero hindi mabuting kamatayan yung ano eh. Alam mo, ganito. Ang definition ng mabuting kamatayan sa Biblia, yung kamatayan na sumusunod ka sa utos ng Panginoon. Kahit anong klase pang kamatayan niya, kaya nabaril ka o nalunod ka o kahit na ano pa, ang importanteng kamatayan, yung kamatayan na sumusunod ka sa utosan ng Panginoon. Kasi yung sinasabi parang na-aksidente, nabaril, hindi daw mabuting kamatayan yun. Hindi ganun yun. Hindi ganun ang definition ng masamang kamatayan sa Biblia. Ang masamang kamatayan sa Biblia, yung ikalawang kamatayan na sa dagat-dagatang apoy. Hindi naman na importante kung ano pa cause of death mo eh. Hindi ganun. Hindi importante kung anong cause of death mo sa paningin ng Panginoon. Ang importante sa paningin ng Panginoon, yung mga gawain mo bago ka namatay. Yun ang importante, yung mga gawain mo kung mabuting tao ka ba bago ka namatay o masamang tao ka bago ka namatay. Yun ang bottom line nung yung kamatayan in general, brother. Hindi yan sa konsepto na pag nabaril, masamang kamatayan yun. Eh di ano pala yung mabuting kamatayan? Kapag ka namatay ka, died of natural causes, sobrang tanda mo na, tas ang sama mo naman tao. Hindi ganun. <laughs> Hindi ganun, brother. Hindi ganun. Ang sabi sa Biblia, mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal. Paano ba nagiging banal? Sabi sa Roma, ang kautusan ay matuwid, ang kautusan ay banal, ang kautusan ay mabuti. So pagka sumusunod ka pala sa kautusan ng Panginoon, magiging banal ka kasi yung kautusan banal eh. 'Di ba? Ganon yun. So pag sumusunod ka sa utos ng Diyos, kabanalan yun sa paningin ng Panginoon. Ngayon, kung lahat ng kautusan ng Panginoon sinusunod mo, eh di banal ang tawag sa'yo ng Diyos. Ganon yung konsepto nun. Ngayon, ang importante sa paningin ng Panginoon, yung kamatayan ng mga banal niya, hindi na importante kung ano pa kinamatay mo, brother. <laughs> Hindi ganon. Kuha mo yun?
<laughs> Oo.
Ang importante, yung gawain mo habang buhay ka pa. Ang tinatawag na mabuting kamatayan sa Biblia, yung namatay ka sa piling ng Panginoon. Ganon yun. Hindi yun mabuting kamatayan.
Oo.
Eh, parang nakahiga ka sa kama, gano'n, tapos nakapaligid sa'yo yung mga kamag-anak mo, gano'n, tapos binabasa na nga yung last will and testament mo. <laughs> Hindi gano'n, brother. Hindi gano'n, hindi gano'n, hindi gano'n. Hindi gano'n. Tapos puro kabalbalan naman ng mga gawain mo. Hindi gano'n ang mabuting kamatayan. Ang mabuting kamatayan, nasa gawain mo nung panahon buhay ka pa. Kuha mo yun?
Ah, okay po, okay.
<laughs> Ayun, at least naiklaro ko sa yung misconception na ganun. Akala ka na sinong iba, parang pag nabaril ka, pangit yung kamatayan mo. Kapag ka, ano tawag dito? Kapag ka nalunod ka, ganun, o naaksidente ka, pangit yung kamatayan mo. Hindi ganun yung pangit na kamatayan sa paningin ng Panginoon.
Ay,
Ang pangit na kamatayan sa paningin ng Panginoon, yung namatay kang masamang tao. Kasi pag namatay kang masamang tao, walang umaalala sa'yo.
meron kasi
Ganun yun. Kuha mo?
sir, yung sinasadyang mag-suicide eh, yung kasalanan.
Yun nga, okay. Oh, yun nga mismo. Yung mga ganong klase ng kamatayan na tipong kahuli-hulihan na lang, eh gumagawa ka pa ng masama. Grabe naman yan tuwing nag-uusap talaga tungkol sa Diyos. Eh no, meron na naman, no. Meron na naman, eh no. Tama, paano kawirduhan yan? Tama, papakita ko sa inyo. May siwang na naman, no. Ayan, no, nakikita ninyo. Ang weirdo. May siwang na naman dito. Maya-maya konti, may spotlight na naman yan sa mukha ko. <laughs> Lagi na lang ganyan, kahit makulimlim, sobrang kulimlim nung panahon ngayon. May siwang na naman dito ng ilaw. Hindi ko maintindihan kung ano ibig sabihin niya. Bahala na kayo sa interpretation dyan. <laughs> Follow-up question, brother. Ganun, ganun, ano?
Follow-up question, sir. May mga tao po, karami ang iba, takot sa kamatayan. Ang kamatayan po ba ay dapat katakutan?
Hindi, kasi nakasulat sa Biblia, sa Apokalipsis, yung mga duwag sa dagat-dagatang apoy ang punta nun eh. Kaya nga, isa sa mga dahilan kung ba't pumunta rito si Kristo para mailigtas sa mga tao sa takot sa kamatayan. Kasi yung kamatayan, sa madalas sa pagkakataon, fear of the unknown yan eh. Eh kakaingat mo ng kakaingat ng buhay mo, lumalabag ka na sa utos ng Diyos. Ang mawalan ng buhay, ang mag-ingat ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Datapwat ang mawalan ng buhay dahil kay Kristo at sa Ebanghelyo ay magkakaroon nito. Yan, yun yung nakasulat sa Biblia eh. Isa sa mga bagay na pinaka na-enjoy ko sa buhay ko personal, yung excited ako sa kabilang buhay, hindi ako natatakot.
Oo.
Excited ako. Kasi hindi ko man alam kung ano itsura ng kabilang buhay, alam kong yung skill set ko ngayon, mapapakinabangan ko sa kabila eh. Yung talino na natutunan ko all throughout my time, all throughout my life, that I have accumulated so much wisdom all throughout the centuries and all throughout history, na excited na excited na akong makita yung kabilang buhay. Kasi nakita ko talaga yung patterns ng sobrang daming bagay at alam kong mapapakinabangan ako sa kabilang buhay. Dito nga, bored na bored na ako eh. Sabi ko ako, yung dami natutunan ko dito, yung application, medyo, ano eh, alam mo yun, hindi mo masyadong mapakinabangan kasi bound by space and time eh. Pero dun sa kabila, yung application niyan, sigurado, ganap na ganap. Hindi ka na bound by space and time dun eh.
Follow-up question, brother.
Halimbawa lang sir, dun sa sinabi po ninyo na ganyan. Halimbawa, namatay na ang isang tao, katulad yung sinasabi po ninyo, ay di po eh, matagal ka nang patay na naandun sa libingan.
Tama ka.
Paano natin masasabi na magiging excited ka eh matagal pa ang araw ng paghuhukom?
Tama ka ron. Pero meron din namang nakasulat sa Biblia at binuksan ng ikalimang tatak at nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga pinugutan ng ulo at mga pinatay dahil sa patotoo ni Kristo.
Paano?
At sila'y sumisigaw ng malakas na tinig, hanggang kailan, Panginoong banal at totoo, hindi mo ipaghihiganti ang aming dugo sa mga nananahan sa ibabaw ng lupa. At sila'y binigyan ng isang puting balabal at sinabi sa kanila, magpahinga pa kayo ng kaunting panahon, marami pang mga kasama ninyong kapwa papatayin din. Nakakausap nila ang Diyos. Nakasulat yun sa Biblia, hindi mo naman maaalis yun, nakasulat sa Biblia yun eh. Nakakausap ng mga nasa ilalim ng dambana ang Diyos. Eh ako, marami akong tanong dun eh. Hindi ako magtatanong ng gano'n na hanggang kailan hindi mo ipaghihiganti yung aming dugo sa nananahan na ibabaw ng lupa. Ako, marami akong tanong. Hindi gano'n ang tanong ko. Marami akong tanong sa kabilang buhay. Ang daming bagay na hindi nagme-make sense sa akin dito sa buhay na to eh. Pagdating pa sa kabila, dun magme-make sense yun. So dun sa sinasabi nila na pagpatay ka, nag-aantay ka ng paghuhukom, totoo yun.
Oh.
Totoo yun. Pero merong special place na nakakausap ang Diyos.
Dahil na
Nakasulat din yun, hindi mo naman maialis sa Biblia yun eh. Kapag ka kinoconsider kanyang isa sa mga banal niya, eh sabihin mo, bakit ikaw ba, Chester? Ikaw ba, kasama ka ba sa mga banal? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Baka hindi. <laughs> Diretso, baka hindi. Baka mag-aantay talaga ako ng paghuhukom. Pero one way or the other, excited na ako makita yung kabila.
Oo nga.
Excited na ako, bored na ako rito, brother. Bagot na bagot na ako rito sa buhay na to. Bagot na bagot na ako rito.
Oo. <chuckles> Opo.
Madali dito sa buhay na to eh. Hindi masyadong komplikado eh. Madali eh. Madali dito. Madali, sobra.
Oo.
Hindi masyadong komplikado rito sa buhay na to. Excited na ako sa kabila. Kasi pagka detach ka na sa material na bagay, alam mo, you will understand this coming from the old people. Hindi yan sa konsepto ng pagyayabang, hindi ganun. Coming from the concept of old people, yung mga matatandang tao, na isipin mo, karamihan sa mga matatandang taong mayayaman, naghahanap ng Diyos. Yung mga mayayaman na, yung mga talagang sobrang yamang mga matatanda, mapapansin mo sa kanila, naghahanap sila ng kapayapaan para sa kabilang buhay.
Oo.
Tapos naghahanap sila kung sino ba yung gumawa sa kanila, tapos nagfo-focus na sila sa religion, sa kabanalan, at sa kung ano-ano pang bagay na mabuti. Eh sa akin, let's keep to the good part. Diretso na ako dun. Kaysa antayin ko pang tumanda pa ako, tapos tsaka ako magpo-focus sa kabilang buhay. Hindi na, dito pa lang. Dito pa lang, focus na ako dun sa kabila.
Ganon. Ganon ko nakikita yung buhay.
Oo, okey.
Kasi tingnan mo, pansinin mo, you have to really consult the really, ano yan, the outstandingly rich people, the wealthy individuals. Tingnan mo, halimbawa si Bill Gates. Magandang halimbawa si Bill Gates, si bilyonaryo, matandang matandang matanda na. Si Bill Gates. Tapos ngayon, after accumulating so much wealth all throughout his life, na sobrang dami niyang pera at minsang panahong si Bill Gates mismo ang pinakamayamang tao sa buong mundo. Ngayon, since matanda na siya, dalawa silang mag-asawa, committed sila na ipamigay yung 99% ng lahat ng pag-aari, ng lahat ng pera nila kasi hindi daw nila gustong maalala sila ng tao na namatay silang mayaman. Nakita mo yun? Ibig sabihin, lahat ng pinaghirapan ni Bill Gates, ayan ano, kita mo sinasabi ko sa inyo, kita mo. Bigla na lang may sumisiwang na ganyan, no? Hindi ko maiintindihan kung paano yan. Mahirap mag-interpret ng katarantaduhan. Pero, tinan mo, mapapansin mo si Bill Gates, after accumulating so much wealth all throughout his lifetime, na sobrang haba ng naging buhay niya, lampas senior na si Bill Gates eh. Eh, ngayon, pagdating niya sa bandang dulo ng buhay niya, ipamimigay niya na lang pala lahat ng pinaghirapan niya mula nung pinanganak siya. Pansin mo yon? Lahat ng pinaghirapan niya, ipamimigay niya ngayon. So ano ibig sabihin? Pagka pala yumaman ka ng sobra, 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 ang gusto mo, ipamigay na ipamigay na ipamigay na ipamigay pag tumanda ka na. Ngayon ako naman, ba't naman ako mag-iipon ng sobrang dami pa ako ipamimigay ko rin naman sa bandang dulo? Ako, I would rather do good sa kapwa-tao ko habang sobrang lakas ko pa, na hindi ako magpo-focus sa paggawa ng paggawa ng paggawa ng paggawa ng paggawa ng paggawa ng pera. Kasi when does it fucking end? Hindi natatapos yung konsepto ng paggawa ng pera eh. Dahil hindi pa kayo nasusuya ron sa konseptong tatrabaho ka, mag-aantay kang payout, uubusin yung pera. Magtatrabaho, mag-aantay ng payout, uubusin yung pera. Magtatrabaho, mag-aantay ng payout, uubusin yung pera. Magtatrabaho, mag-aantay ng payout, uubusin yung pera. Hindi pa ba kayo nagsasawa ron sa ganun? Taka, nakakasawa yun ha. Paulit-ulit, paikot-ikot lang. Hindi ka pa ba nasusuya? No? Lumilipas na yung mga panahon na, alam mo yan, no, tumi 20 anyos ka na, tumi 30 anyos ka na, kumu 40 ka na, sumi 50 ka na. Lagi na lang ubos na ubos pera mo, ubos na ubos pera mo, ubos na ubos pera mo. Tapos ito pa mas malala. Pa mas malupit. Ang ginagawa mo, nagtatrabaho, iniipon, nagtatrabaho, iniipon, nagtatrabaho, iniipon, gumagastos ka ng konti, pero ang majority ng pera mo naiipon na naipon. Pag dumami ng dumami pera mo, dumami ng dumami pera mo, bibili ka ngayon ng bahay, tapos bibili ka ngayon ng kotse. Pag nakabili ka ng bahay, nakabili ka ng kotse, nakakapag-travel ka na, ano pa susunod dun? Wala, mas madaming bahay, mas madaming kotse, mas madaming travel, mas madami pang pera. Eh paano pag nabagot ka na sa bahay, kotse at saka pera, ano pa ngayon na susunod? Wala na. Wala na. There's nothing else to do. Boring na buhay pag hindi ka na interesado sa bahay, kotse, pera. Bahay, kotse, pera, travel. Yun lang naman eh. Bahay, kotse, pera, travel. Eh hindi ka na interesado dun, sawa ka na sa ganun. Ano na ngayon ang susunod?
O, susunod na nun, gagawa ka na ng mabuti sa kapwa-tao. Yun na kasunod dun eh. Gagawa ka na ng mabuti sa kapwa-tao in the hope na sana may kabilang buhay. Kung hindi ka naniniwala sa kabilang buhay, eh gusto mo lang talagang gumawa ng mabuti for the sake of doing good kasi masarap sa pakiramdam yun eh. Diba? Kung ateista ka, eh, mga ateista hindi rin naman automatic na pag ateista masamang tao kagad. Hindi naman ganun eh. Siyempre, hindi man ako bobo para hindi ko nakikita yung kabutihan ng ibang mga ateista, di ba? May mga ateista na talagang, alam mo, mabuting tao lang sila. Hindi lang talaga naniniwala sa Diyos, hindi rin naniniwala sa religion dahil tinarantado sila ng mga religion nila in the past o baka yun lang talaga yung naipasa sa kanilang konsepto. Pero alam mo, pag tumatanda ka na, normal na nagiging mas mabuti ang mga tao na tumatanda sila. Ako, I will just skip to the good part. I will just skip to the good part. I will try my best to be a good person. Dito pa lang sa buhay na to na maraming taong nakikinabang sa taba ng utak na inilalabas ko sa social media kasi hindi ko alam kung hindi nyo napapansin ha, pero hindi gumagana pamimigay ng pera. Hindi gumagana. Mamigay ka na mamigay ng pera, tangina, nangyayari, nagiging palahingi lang sila eh. Imbis tuloy ang mangyari, eh, magsumikap sila para magkaroon din sila ng kung ano mang meron ka na naipapamigay mo nung ngayon, ang nangyayari, nagiging tagahingi lang sila. Palahingi, palaasa, nagiging buraot. Buraot. Hindi ko alam kung napapansin ninyo. Ha? Ewan ko sa inyo, mga nasa OFW, mga nasa abroad, hindi nyo napapansin, pag isang tao tinulungan mo, nagiging buraot sa'yo, paulit-ulit na lang, ayaw nang tumigil ng kakahingi. Nararanasan mo yun, brother? Nandiyan ka sa ibang bansa. Nararanasan mo na yun?
Oo. Totoo.
Ayun, yun mismo sinasabi ko. Oh, so ngayon, knowing that fact, na pag nagbibigay ka na nagbibigay, nagbibigay ka na nagbibigay ng pera, hindi gumagana kasi nagiging palaasa lang ang mga tao sa mga bigay-bigay na libreng pera. Ano ngayon ang gumagana? Pamimigay ng pagkain? Hindi rin gumagana. Bakit hindi gumagana? Kasi nga, ang tao nagiging palaasa na lang, may nagbibigay sa kanila ng pagkain. Kaya sabi mo, paano kayo nasa kalsada? Hindi yun ang tinutukoy ko, tanga. Ang tinutukoy ko, yung mga tao may kapasidad naman na magtrabaho, ayaw magtrabaho, kasi nga nangyayari, nagiging palaasa. Hindi yan yung mga tao sa kalsada na nakatira sa tabing kalsada, wala silang bahay, nakatira sa kariton. Hindi yun. Yung pag yung mga tao na yun, binigyan mo ng pera, makakain sila. Binigyan mo pagkain, makakain sila. Okay, good, maligaya, clap, clap. Pero yung mga tao na lampas doon, na meron silang pangrenta ng bahay, may pambayad ng ilaw, tubig, renta, pagkain, na kumikita sila ng minimum, na medyo nahihirapan lang sa buhay dahil naiipit sa budget, yung mga yun, pag binomba mo ng pera yan, aasa lang sa'yo yan. Aasa lang sa'yo. Eh kung gumagana pala yun na mamigay na lang ng pera, sana lahat ng taxpayers money pamigay sa taong bayan para lahat ng tao yumaman.
Mm.
Eh hindi nga gumagana eh. Di ba? Kung yun lang pala ang solusyon at kung yun pala ang, alam mo, kung gumagana pala sana yung ganong konsepto, sana lahat ng taxpayers money ipamigay sa mga mahihirap. Para saan? Para yumaman sila. Eh hindi naman ganun ang nangyayari. Ang nangyayari, pag binigyan mo ng pera, lalamunin yung pera, tapos pagkatapos kainin ng pera, magpapaikot-ikot pa rin sila sa konsepto ng kahirapan. Bakit? Kasi nga hindi nga marunong mag-handle ng kaperahan.
Hindi ka marunong mag-handle. Ah, tinan mo, pinakamagandang halimbawa nga, dito, comment section, type yes muna. Ah, halika rin, comment section. Imbitahin ko muna kayo, comment section. Comment section, Pilipinas, sa Facebook at saka sa YouTube. Hindi ba nakatikim na kayo ng 13th month pay? Huwag tayo maglokohan. Yung mga empleyado, yung iba sa inyo, hindi lahat, nakatikim na ng 13th month pay. Hindi nyo napapansin, hindi umaabot ng January 13th month. Hindi nyo napansin yun? Eh technically, yung 13th month na yan, sobra-sobrang pera na yan eh. Pwede mo sabihin, pinagtrabahuan naman namin. Oo, pinagtrabahuan, pero sobrang pera yan. Paano sobrang pera? Yung buong taon, January to December, may sweldo ka. Yung January to December, sakto lang yung kinikita mo. Yung January to December, hindi ka naman naiipit at kung maipit ka man, nangungutang ka, nakakabayad ka din. Ano ibig sabihin? Yung kinikita mo, sakto. Bakit pagdating ng December, sobra-sobra pera mo, di naman umaabot ng January? Bakit? Ano nangyayari? Na meron kang sobra-sobrang pera pagdating ng December, hindi umaabot ng January. Nauubos kasi sa kapritsyo. Handa-handa kapag ka December, pasyal-pasyal pag December, rega-regaluhan pag December, na alam mong hindi mo naman afford yan. Alam mo yun. 'Di ba? Eh kung pamimigay lang pala sana ng pera ang solusyon para maging mayaman ang mga tao sa Pilipinas, sana lahat ng nakakatanggap ng 13th month pay, sana umaalagwa ang buhay. Eh hindi naman eh. Hindi umaalagwa eh. 'Di ba? Bakit hindi umaalagwa? Kasi nga nauubos nga kasi sa kapritsyo nga. 'Di ba? Ang sarap-sarap kasi no, lalabas kayo, magkakasama kayong pamilya, 'di ba? Kakain kayo sa labas. Ang sarap nun eh. Masarap yun eh. Ang problema nga lang, yung pagkain kasi sa Pilipinas nakakahirap. Yo, ngayon, ano ngayon ang solusyon para maging mayaman ang mga tao sa Pilipinas? Turuan mo paano maghanap buhay, paano magtipid, paano mag-ipon para sila mismo makagawa sa sarili nila ng sistema kung saan tuloy-tuloy nang pumapasok yung pera sa kanila. Oh, 'di ba? Oh, tapos ngayon, dahil hindi ka maluho, hindi ka kapritsyoso, pasok ng pasok ang pera sa'yo, dumadami ngayon ang pera. Pag dumami ngayon ang pera, makakagawa ka ng isa pang sistema na makakapagpasok uli ng mas marami pang pera, tapos makakabili kang bahay, makakabili kang kotse, makakabili ka ng kung ano-ano sa sarili mo. Ganun ang pag-alagwa eh. Ano nga uli yung tanong mo? Nakalimutan ko na. Pasarap dun. <laughs> Ano yung tanong mo?
<laughs> Yan. Yung pong sa kabila, buhay. Buhay sa kabila.
Ano tanong mo tungkol doon? Nakalimutan ko. Napasarap tuloy ito tungkol doon sa kapiraso na yun. <laughs>
Yun pong ang pagdating ng paghuhukom ay matagal pa. So, kinakailangan may nagawa na tayong maganda para sa kabila.
Ay, oo, yung kabilang buhay. Ayun, going back dun sa pinag-uusapan natin na yung kabilang buhay, ako excited ako dun sa konsepto Pilipinas na marami sa inyong sumasabay sa Project 1M ang makakarating sa 1 milyong piso, tas maiintindihan mo na sobra-sobrang dami pala ng pera na yon kung hindi ka kaprotsoso.
Kung hindi ka kapritsyoso, sobra-sobrang daming pera ng 1 milyong piso. Ngayon sabi mo, maliit na halaga lang yung 1 milyon. Oo, kung kapritsyoso ka, bumili ka lang ng isang kotse, kulang pa yan eh. <laughs> Kulang pa yan kung kapritsyoso ka eh. Pero kung nagtsatsaga ka sa motor-motor lang, ganun, o second hand na kotse lang na worth 200,000, 300,000 na disenteng klase na sasakyan, tapos gaso-gasolina ka lang, konting papaayos lang, sobra-sobra yung 1 milyong piso. Sobra-sobrang pera yan. And then you get to skip to the good part. Ano nga yung skipping to the good part? Mag-usap na tayo na may kinalaman sa kabilang buhay na. Tangina, hindi pa ba kayo nababagot, Pilipinas? Hindi pa ba kayo naboboringan doon sa konseptong puro pera na lang pinag-uusapan dito sa mundo? Pera, kasikatan, kapangyarihan, ano pa? Wala na, pera, kasikatan, kapangyarihan lang. Doon lang umiikot na halos lahat ng topic eh. Tingnan mo, lahat ng mga tropa mo. Kung hindi katarantaduhang buhay ng may buhay ang pinag-uusapan at medyo alta sosyedad ng kapiraso, kadalasan business, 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 investment, investment. Puro pera na lang eh. Puro pera eh. Tapos, nag-aanohan tayo, nagha-hypean tayo. Tayo-tayo, hina-hype natin yung mga sarili natin sa paramihan ng perang na transaksyon ng kung sino-sino. Yan, doon na lang umiikot. Paramihan ng perang na transaksyon ng kung sino-sino. Doon na ngayon umiikot ngayon yung conversation. Tapos ngayon, mapapansin mo, tumatanda ka na.
Mm.
Tapos ngayon, mapapansin mo, tumatanda ka na, na baka may pera ka, baka wala. Pero alam mong hindi pera pinaka-importanteng bagay sa buhay. Tapos biglang isang araw, boom, patay na nanay mo. Tapos ngayon, habang nakaburol ngayon yung nanay mo, nag-uusap-usap kayo ngayon mga magkakaibigan at mga magkakamag-anak, una-una lang naman dun. Kaya importante talaga maging mabuting tao tayo para maging ready tayo kung sakali mang kunin tayo ni Lord. Eh alam mo naman na pala ng bottom line ng buhay, maging mabuting tao ka. Eh, ba't hindi skip na lang dun sa good part? Di ba? Na habang gumagawa ka ng pera, nagiging mabuting tao ka rin. Habang gumagawa ka ng pera, hindi ka mayabang, hindi ka maangas, hindi ka kapritsyoso, kumikita ka ng sapat, inaasikaso mo pamilya mo, mabuting kamag-anak ka, mabuting kaibigan ka, mabuting kapwa-tao ka, nagmamalasakit ka sa kapwa-tao mo, and then we can skip to the good part. Puro kabilang buhay na pinag-uusapan natin ngayon. Paano tayo magiging mas mabubuting tao? Sa ganun mo lang maaayos ang mga bansa. Kasi pansinin ninyo, yung mga bansa na wala halos maraming batas, tanginang gulo eh. Lalo na pag yung gobyerno hindi gumagana. Eh tingnan mo sa Pilipinas, ang dami, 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 dami batas dito hindi napapatupad. Ang daming batas hindi napapatupad. Ano ngayon na nangyayari? Puta, kaliwat kanan ng kurapan nila dyan sa gobyerno. Kaliwat kanan din ng tawir na wala sa pedestrian lane. Kaliwat kanan yung e-bike na putang ina wala sa hulog na tatlo yung gulong, tapos kaliwat kanan SS na ganyan, tapos makikita mo cause ng aksidente. Tapos alam mo yung mukha ng sasakyan yan, mukha ng kotse, tapos mapapansin mo maraming mga aksidente, yan ang cause. Nito nakaraan lang eh. Wala sa hulog eh. Nagmamaneho ako ng motor, nasagi ako ng e-bike eh. Wala sa hulog eh. Paano SS magmaneho? Puta, lasing pa yata yung nagmamaneho, nakakaburat. Tapos pag kinumpronta mo, ikaw pa masama. Siyempre, di ko na kinumpronta, diretso na lang. Kunyari, wala nangyari. Di naman ako na disgrasya eh, pero muntik na ako sumemplang eh.
Pero makikita mo lang, puta, hindi ganun kakomplikado ang mundo kung napapatupad lang sana yung mga batas. Ang daming manggagawa ng batas, ang daming batas din nagagawa. Hindi naman napapatupad yung ibang mga batas. Maraming batas napapatupad, pero ang problema, reactive rather than proactive. Pag bago gobyerno, ayan, katulad nito, kaka-install lang ng bagong gobyerno ng mga mayor. O syempre, ayan ngayon, masisipag sila ngayon kumilos. Pagdating ng pangalawa, pangatlong taon, tignan natin kung masipag pa. Presidente, ganun din. Pag bago dumating ang eleksyon, katakot-takot ang warrant of arrest na sinoserve sa kung saan-saan. Kung sino-sino, kaliwat kanan ng warrant of arrest. Ang lakas pagkakitaan yan eh. Kaliwat kanan ng raid, ganun din. Siyempre, pinagkakakitaan din yan eh. O eh, tapos ngayon, pagkatapos ng eleksyon, masisipag pa rin sila dahil kanya-kanyang pakitang gilas dahil bagong install yung mga yan eh. Pero tignan mo, paglipas ng isa, dalawang taon, kung masipag pa rin. Di ba? Pagdating nga ng pangatlong taon, mapapansin mo sa presidente. Hindi na importante kung sino pang presidente. Mapapansin mo sa mga presidente, pagdating ng pangatlong taon, 3 taon sila nagtatrabaho. Kasi 6 na taon yung termino na yan eh. 3 taon sila nagtatrabaho, tas another 3 taon para i-ready na kung sino yung susunod sa kanila, ikinakampanya na nila yun. So lumalabas, 3 taon lang halos nagtatrabaho presidente.
Mm.
Yun ang napapansin ko.
Oo nga.
Eh, ako, diretso, hindi ako interesado sa gulo ng politika. Mas interesado ako sa gulo ng kabilang buhay. Excited na ako sa gulo sa kabilang buhay. Excited ako ron. Sobra, sobrang excited ko ron. Yan tungkol sa kabilang buhay na yan, brother, diretso. Yan din naman ang bottom line ng lahat ng bagay. Yan din ang bottom line na alam mo, mamamatay ka, the sooner na isipin mong mamamatay ka, alam mo dapat maging mabuting tao ka, hindi na importante kung mayaman ka o mahirap. Kaya nga pinipilit ko nga na maraming mga fans ko, marami sa inyo, alam niyo yan, pinipilit ko kayo na maging mayaman, maging mayaman, maging mayaman, maging mayaman, maging mayaman. Matikman nyo man lang kung ano pakiramdam ng masarap na pera na pinaghanap buhayan mo ng malinis na hindi ka masamang tao. Kaya pag natikman mo ngayon, marami kang pera ngayon, maintindihan mo ngayon. Tama nga sabi ni Chester, putang ina. Pagka meron ka na ng bahay, may kotse, may travel ka, ano pa gugustuhin mo? Mas marami pang bahay, mas maraming kotse, mas maraming travel. O tapos ngayon, ano nakasunod nun? Hindi na magkaintindihan ngayon, ano pa kasunod nun? O, yun na ngayon, doon na ngayon magkakaintindihan na okay, ang importante pala maging mabuting tao. Yung pala importante, maging mabuting tao. Bakit may meron ka na ng lahat ng bagay eh. Tapos saka mo napansin, parehas na tayo na ngayon nararamdaman, naboboringan ka na rito dahil tuloy-tuloy lang pumapasok sa'yo pera. Tangina. <laughs>
<chuckles> Oo.
How I really wish you can experience what I am experiencing, Pilipinas. How I really wish you can experience what I am experiencing. Sana maintindihan ninyo. Ang problema lang kasi, pinipilit nyong resolbahin yung mga hindi nyo naman problema. Kaya kayo nauubusan ng pera kasi yung kung sino-sinong mga lintang nakadikit sa inyo, naaalala lang kayo pag kailangan nila ng pera nyo. Tapos pag nakuha na nila yung pera nyo, hindi na kayo naaalala uli. Kaya kayo nauubusan ng pera eh. Kasi ayaw nyong gumawa ng sistema kung saan hindi nyo na binebenta ang oras ninyo.
Yun yun eh. Supposed to be, dapat makagawa ka ng sistema na hindi mo na binebenta yung oras mo para makapag-focus ka dun sa mga bagay na sobrang importante. Yung pamilya mo, yung anak mo, etc., etc., etc. And if you are going to spend your time para ibenta, para pagkakitaan mo yung oras mo, at least at the very minimal, at least at the very minimal, sana magbigay ka naman ng oras na makaalala dun sa gumawa sa'yo. Kasi lahat na lang ng tao naaalala mo eh. Pag may kailangan ka. Eh ganun din ginagawa mo sa Diyos, naaalala mo lang din ang Diyos pag may kailangan ka lang. Pero pagka everything is fine and well, tignan natin kung makapagdasal ka man lang. 'Di ba? Yun ang importante eh. Mga bagay na hindi natin pinag-uusapan. Bakit kasi boring kasi usaping religion. Boring. O hindi, o, kung ayaw mo ng religion, makaalala ka sa Diyos diretso. Ayaw mo ng religion eh, di ba? O makaalala ka sa Diyos diretso. Di ba? Ganun lang naman yun eh. Kaya nga may dasal eh, di ba? Kaya nga pwede kang magdasal para, di ba, makahingi ng kung ano man at makapagpasalamat sa lahat ng biyaya na tinatanggap mo. May mga tao nakakaalala lang talaga sa Diyos kapag ka may kailangan sila eh. Eh, ikaw man yung Diyos, maalala mo kaya itong mga legend to na lumalapit lang sa'yo pag may kailangan. Eh, kung ikaw nga tao, nabuburat ka kapag ka lumalapit sa'yo, pag may kailangan lang eh. Naaalala ka lang kapag may kailangan. Ikaw nga tao, naiinis ka sa ganun eh. Lalo naman ang Diyos siguro. Di ba? Eh, nasagot ko ron tungkol sa kabilang buhay. Follow-up question, brother.
Maraming salamat, Sir Chay. Napakaganda ng sagot po ninyo at marami po akong natututunan sa sagot. Napakaganda po ng sagot, Sir Chay. Maraming salamat po.
Thank you very much, brother. Bye-bye. Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.